Marami din to. Maganda oh. Ayan guys, muntik pang nawala tong pan natin, battery natin. So yun mga kabsat, bali pupunta ako sa baboyan. Bali magpapaligo ako ng baboy kasi sobrang init. Mga 1 o'clock na yata ngayon mga kabsat. Tapos may dala akong pala dito. Kasi yung sa kwan, taniman ko sa munting garden natin, ano, may pumapasok na tubig. Baka ano, masira na yung mga tanim natin. Kasi tuloy-tuloy yung tubig na ano, nakababad na sila sa tubig. Bali, dito na guys, malapit na ako. Eto guys, bali dalawang araw na yatang ganito to. Oh, punong-puno ng tubig. Marami na namang mga bunga. So ayan guys, oh, tignan nyo. Tuloy-tuloy yung tubig. Oh, pumapasok siya dyan. Kaya tatambakan ko yan. So nga guys, natambakan ko na. Well, hindi rin maganda pagka ano guys, pagka mababad sila sa tubig, baka masira, mamamatay din sila. Ngayon guys, magpapaligo na lang muna ako ng baboy. Kasi sobrang init eh.
Ngayong baboy namin. Oh. Malinis naman itong kulungan niya guys. Oh. Paliguan ko lang siya saglit. Ito yung baboy namin guys na 7 buwan na pero hindi pa naglalandi. Sobrang tagal. Pero sabi naman nila guys mga kwan daw, mayroon pa nga daw umabot na kwan ng 9 months. Pero ito mag 8 months na siya. Bale ito yung kwan guys, ito yung bukid namin dito lang sa likuran ng kwan ng babuyan. Andun yung mga bahay namin doon sa banda roon. Mas maganda kasi dito guys kasi hindi naamoy yung kwan, yung mga tae ng mga baboy. Tignan natin yung ari niya guys. Ayaw niya iharap. Wala pa, hindi pa pwede. Pero parang lumalaki naman siya. Tapos dito guys, mag-ano sana ako dito ng pagtataniman ko ng gabi kasi sobrang init naman dito. Dito.
Bale, ang balak ko talaga dito guys, kung may pagkukuhanan ako ng asola. Asola yung parang ano ko dito, itatanim ko dito. Tatambakan ko lang muna ito. Bahala na kung saan tayo pwedeng kumuha ng asola. So yan guys, muntik pang nawala tong pan natin. Battery natin. Battery ng GoPro natin. Yan guys, meron akong konting nagawa. Itambakan ko lang muna pati dito. Tapos ayun guys, kuan, hindi natin gagalawin yun, yung mga gabi. Tatanim din natin yun. Ito muna. Pagdugtungin natin yun tsaka yun. So yun guys, bali kuan guys, pagka naka kuan tayo, tataniman ko din to ng gabi. Maganda rin yung tubo ng mga gabi dito. So ayun nga guys, nandito ako sa tabing ilog. Bali, dito yung nagsampulan natin ng ginto noon. Dito tayo nagsampol noon. Bali may nakikita ko dati dito na mga asola eh. Pero parang wala naman na.
So yun nga guys, mayroon pero hindi na asola tong mga to, mga duckweed. Pero pwede rin ito, pero mas maganda sana yung asola. Pero konti pa lang ito. Oh. Ito guys, oh, mga duckweed. Duckweed, ang dami. Mabilis din dumami ito guys, pero mas maganda sana yung kwan, yung asola. Oh. Mga duckweed guys, oh, duckweed. Dati-rati meron din mga asola dito. Ito pala pero kokonti. Ito guys, ang mga asola itong mga to. Ito. Ito yung mga asola. Pwede rin ito guys. Pero kokonti naman. Oh. Ewan ko guys kung wala, bakit wala dito sa bukid namin ng ganito. Naglalagay naman ako ng mga ganito sa bukid. So yan guys, dito ang daming duckweed oh. Sobrang kapal ng duckweed oh. Ganito sana guys, ganito asola. Meron din dito pero mangilan-ngilan lang. Dito tayo mismo nag-ano guys, no, nagsampol ng ginto. So nga guys, wala na dito. Bali doon sa kwan guys, sa pinagtatrabahan ko doon sa Runruno, sa mining, maraming ganito. Doon na lang doon ako kukuha ng itatanim ko. Asola. Ganito itsura ng asola guys. Oh. Kung makikita nyo yung duckweed, iba yung kwan, iba yung klase niya. Oh. Kumpara dito sa asola. Ito yung mga kwan guys, alternative na pinapakain sa mga alagang livestock, yung mga manok. Pwede rin sa baboy guys, manok, pato, karamihan guys. Sa mga malalaking farm ganito yung kwan, alternative na ginagamit nila pampakain sa mga manok. Yan guys, pa-comment naman guys kung anong pangalan nito sa inyo. Walang hinog eh.
Yan nga guys, ito yung mga tanim namin ko, mga papaya ang lalaki. Mga native na papaya to guys. Tinitagnan ko lang kung may hinog pero wala naman. Mababa lang siya guys oh. Yung nandun sa baba, bababa nila pero kuan, wala pa namang hinog. Laki niya no. Ang gaganda ng mga kuan guys oh. Malunggay. Oh. Ang ganda ng mga dahon. Pero kuan, yung mga kuan ay bata-bata pang dahon niya, ang gaganda oh. Bali pagka ano guys, pagka mamayang hapon siguro ipapukuha ko sa pamangkin ko to. Kasi kuan, magulam yata kami ng manok mamaya, tinola. Masarap ito sa tinola. Oh. Maganda oh. Tapos itong mga sitaw natin, medyo malalaki na din sila, malapit nang mamunga itong mga to. Kailan lang nung tinanim ko ito mga kabsat. Mga kuan lang siguro, 2 linggo, 3 linggo mamumunga na itong mga to. Ito yung mga maiksing sitaw guys. Sarap din yan. Meron ding pan dito yung tanim na tanglad. Maliit pa siya pero kailan lang naitanim to pero ang bilis lumaki. Tapos ayan pa, tanglad. Ito na yung bukid namin. So guys, pauwi na ako, balik mamayang hapon. Pabalik pa ako dito kasi magpapakain ulit ako ng baboy. Bali 2 beses na lang kasi kami nagpapakain ng baboy guys, yung panginahin namin. Kasi kung hindi naman pwede pagka tataba siya ng tataba. Bali liliit daw yung kanya kung sakali, yung magiging anak niya soon. Bali tabi rin pala kami ng school dito guys. Yung schoolan dito. Andun lang, mga fans lang siguro. 30 meters lang siguro ang layo dito sa bahay namin. Sobra guys, sobrang init. Saan guys, magpapakain tayo ng pato. Pala ito yung pan guys, yung sapal ng nyog, tapos may konting feeds. Ito yung papakain natin. Ayan yung mga pato natin. Yeah.
Ayan yung mga pato natin. Yan lang muna guys. Bukas na naman to. Sara muna natin. Bali puro inahin na yan guys. Tapos isang barako. Yan sila oh. So ayan nga guys, bumalik na ako dito sa kwan namin, sa bubuyan namin. Kasi magpapakain na ako hapon na. 5:30 na. Tapos may ilalagyan din ako dito. Syempre babalikan ko yung kwan guys, yung dahon ng kwan, ng malunggay. Tapos pitasin ko yung mga talong dyan guys na pwede nang pitasin. Kasi ano, yes, isasahog namin sa ano mga kabsat, sa munggo. Munggo daw ang ulam namin ngayon. Bali magpakain muna ako ng baboy bago natin kunin yung malunggay. Yun. Oh. Bali lagyan ko lang ng kwan guys, tubig niya. Tapos hindi ko na lilinisan kasi nilinisan ko na kanina. Medyo malinis pa naman. Lagyan lang natin ng tubig niya. Bali itong dalawang butas ang nilalagyan ko guys para kwan, may reserba siya. Ganitong lagi kong ginagawa guys, routine na ginagawa ko to pagka wala akong trabaho. Pero pagka may trabaho naman ako, yung pamangkin ko ang kwan, ang nagpapakain. Silipin muna natin yung ari niya, baka naglalandi na. Ayan guys, wala pa. Medyo malabo pa.
Diyan guys, kunin natin yung dahon ng malunggay. Bali, dahon sana ng ampalaya guys, pero wala akong makita dito. Yung mga wild na ampalaya. Dito banda rito na power naman. Kaya ito, okay na tong ano, dahon ng malunggay. Ito guys, ang gaganda. Sarap ito. Guys, baba ko muna to. Kunin ko na lahat para maraming gulay yung luluto kong munggo mamaya. Maganda guys, oh. Kaya itong mga talbos na niya para hindi rin tumaas. Mas maganda kasi yung munggo guys pagka mayroong mga gulay. Wala na, putol na. So yun guys, marami-rami na to. Wala kasing mga malunggay doon sa malapit sa bahay guys. Ito. Tapos pitasin rin natin yung talong. Yung mga pwede nang pitasin. Medyo marami din dito. Masarap din isahog ito guys sa kwan, munggo. Ayan. Itong talong lang guys ang kukunin ko. Yung sili sa susunod na yan. Pwede rin kaya. Pwede rin yata. Pitasin ko na rin itong mga sili. At itong mga sili guys, pitasin ko na rin. Para minsanan na. Marami din to.
Nakita ng sayote ay itong kon ko. Yung mga huling tinanim kong ano ba yan? Kamatis. Ito guys, maraming bunga oh. Sili. Dami ko na naman napitas dito nung nakaraan. Ito, maliliit pa noon. Oh, dito pa oh. Sili, talong, sili, talong. Oh, guys, ang dami. Ito sa susunod na naman ito, marami na naman sumusunod na kwan. Maliliit na bunga. So yun guys, wala na doon. Ayun pala, may nakaligtan ako dito. Ito may sira na rin, kunin ko na lang. Ito dito. Guys, oh. Pangsahog ko sa munggo. Ay, meron pa dito. Isa. Ayan. Ay, dalawa. Fresh na fresh guys, puro bagong pitas. Bali, isasahog ko sa kwanto guys, sa munggo. Yan yung ulam namin.
So yan guys, pauwi na ako. Hapon na pero doon sa bundok may araw pa. Kita nyo guys. Oh. Taas ng bundok na yun, doon lumulubog yung araw. Ayan. Ito mga kwan pa siguro. Mahigit isang buwan pa bago maani. Hindi sila sabay-sabay dito guys. Ito may ano na. Pero ito hindi pa lumabas yung mga kwan niya, yung mga bunga niya. Yan guys, may umakyat ng buko. So ayan nga guys, hanggang dito na lang. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe. Huwag magkalimutan mag-iwan ng like mga kabsat. Tapos mag-iwan na rin po kayo ng comment. So yan guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.